Kasado na ang konstruksyon ng isa sa pinakamalaking marine bridge sa buong mundo, ang Bataan Cavite Interlink Project na magpapaikli ng biyahe sa pagitan ng dalawang lalawigan at inaasahang magpapagaan sa daloy ng trapiko sa Metro Manila. Yan ang ulat ni Mark Fetalco. Tuloy na tuloy na ang pagkatayo ng Bataan Cavite Interlink Bridge ang tuloy na magdudugtong sa mga probinsya ng Bataan at Cavite Iyan ay matapos malagdaan sa pagitan ng Philippine Government at Asian Development Bank ang loan agreement para sa unang tranche na nagkakahalagan ng 650 million US dollars. Ayon kay Department of Finance Undersecretary Edita Tan, malaki ang mayaam aambag ng proyekto sa economic growth ng bansa. I could just imagine mataas yung economic growth nito because it could touch on so many ano ano uh, into it could have a big impact into so many sectors. Yeah, kasi... Dagdag ni Tan, inaasahang mapapalagurin nito ang tourism industry ng bansa. So, we move from Cavite to, La, to Bataan, ano? So, there are a lot of tourists because you don't have to pass through Manila anymore. So, marami kang magkakaroon ng very integrated na yung area na yung magiging integrated na siya. Isa ang Bataan Cavite Interlink Beach sa flagship infrastructure projects ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Nagkakahalaga ang proyekto ng 3.91 billion dollars. Oras na matapos, ng tulay ang travel time mula Bataan patungong Cavite sa 45 minuto mula sa dating mahigit limang oras. Inaasahang maiibusan din ito ang mabigat na trapiko sa Metro Manila. Sa habang 32 kilometers, may na isa sa pinakamahabang marine bridges sa buong mundo ang naturang tulay. Sa 2026, inaasahang matatapos ang first tranche habang target na kompleto ang buong proyekto sa katapusan ng 2029 o unang bahagi ng 2030. Samantala, nakikipag-usap na rin ang kagawaran sa ilang mga bansa sa Europa, gaya ng Hungary at France, hinggil sa financing cooperation para sa iba't ibang proyekto, plano itong gawin sa ilalim ng government-to-government -government agreement. Oras na malagdaan, ito ang unang magiging G2G financing cooperation sa ilalim ng Administrasyong Marcos Jr. We are actually... Uh... Expanding our uh, sources of financing, we are actually promoting that uh, better relationship and cooperation with the bilaterals. When I say bilaterals, we talk about the European countries. Mark Vitalco para sa bayan.